Umusad na ang pagbabayad sa mga O F W na dating nagtatrabaho sa mga naluging kumpanya sa Saudi Arabia. Pero kahit may mga nakatanggap na ng tseke mula sa gobyerno ng Saudi, may mga hamon pa rin. Saksi si J P Soriano.
Masayang ipinakita sa amin ni Homer ang kopya ng checking mula sa gobyerno ng Saudi Arabia. Isa siya sa mahigit sampung libong O F W na may unpaid wages at benefits mula sa mga pinagtrabahuhang Saudi company na nalugi noong pang twenty sixteen. Ang utang, inako ng Saudi government.
Yung <laughs> pangalan ko, <laughs> yung nagulat ako, yung, yung ito na pala yun, bayad, bayad, nagbabayad na pala, sabi ko, nag, yun ho talagang pinaghirapan ko yun eh, <laughs> twenty-three years. Tuwan-tuwa ako dahil tagal namin naghintay.
The claimants are receiving communications from Saudi, Saudi entities uh, in fulfillment of the promise of the Crown Prince. As we speak, there are certain challenges.
Kabilang dito ang pagtiyak na sa tamang tao ipapangalan ng tseke kung pumanaw na ang claimant sa tagal ng paghihintay. Hamon din ang pagpapa-encash ng tseke dahil bangko sa Saudi ang nag-issue nito.
So we are presently in communication with O F Bank to help and assist all our workers to finally receive and encash the checks.
Pero may ilan gaya ni Eduardo na hindi pa nakatatanggap ng tseke.
Sana uh, matulungan kami ni, ni P B B M at ng Department of Migrant Workers para po makuha na namin yung saganang amin.
Tiniyak ng D M W na patuloy ang pakikipag-usap sa Saudi Arabia para sa pamamahagi ng tseke habang nakausad na sa wakas ang pagbabayad ng utang ng Saudi sa mga Pilipinong manggagawa. Tuloy lang din ang malawakang recruitment ng Saudi sa mga Pinoy skilled at healthcare workers. At sa year-end conference ng Department of Migrant Workers, all-time high daw ang mga nabigyan ng overseas employment contract na aabot daw sa two point eight million na Pilipino na nabigyan ng O E C. At sa twenty twenty-four, posibleng madagdagan pa daw ang mga Pilipinong magkakaroon ng trabaho abroad. Isa sa kanila, ang nurse na taga Zamboanga na si Eileen, na nag-a-apply ulit sa Saudi bilang nurse.
Dito po, mahirap yung buhay sa Pilipinas. So, sa mga government hospital, hindi naman po kami basta-basta nakakapasok. So, mas okay po sa Saudi Arabia kasi with the experience and the qualification, madali po kaming makaalis.
Pero di lang sa Middle East magiging in-demand ang Pinoy workers. Libo-libong Pinoy workers din ang kakailanganin sa Europa sa twenty twenty-four.
We also receive information that countries such as Croatia, Czech Republic are looking at hiring between five thousand to ten thousand workers from the Philippines.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.